po ako. Ay depende po kung sino mang gustong pumasok sa ating live. O makid ng presensya ng dasal, yan naman po ay nasa sa inyo. At kung hindi nyo naman po gusto, kung sakali man, ay kayo na po ang bahala na mag-skip ng ating video. Hindi ko po ipinagsasapilitan. Basta kayo na po ang bahala. Uh, tayo po ay magpe-prayer ngayon. At ito yung kandila na gagamitin natin, puti. At syempre, narito po yung mga gamit na pang-proteksyon sa mga uh, usog. O alam niyo po ba yung sa pa, pag mga bata, nakakuan sila, na babalis, ay mainam po na meron sila niya. Pang, pangbata, pang sa mga dalaga. Kasi marami na nababati ang mga babae, dalaga. At minsan, ginagayuma, ano? So, ito, nagagamit din daw pala ito sa pangontrang gayuma, itong isang ito. At, okay, um, magsindi tayong kandila. Basta, yun nga po, tulad ng sinabi ko sa inyo na hindi po tayo namimilit kung sino mang gustong pumasok ay pumasok. Okay? Hindi po sa pilitan yung ating pag, uh, pag uh, ano, basta yan, meron naman po ditong kwan. Ito pong lampasan na ito, ilalabas po natin ito. Medyo masakit ito, lampasang bato? Parang donut. Ilalabas po natin yan. Hindi po pwedeng manatili yan dyan. Ito po yung mga langis. Yan. Ang mga langis na ito, pag may lumimos po, kasama po yan. Pinaka-previous na rin po yan. Pinakang kaloob yan. Kung sa, ayun lang. Nasa live. Hindi po tayo makakasagot kasi ay nasa live tayo. Magandang hapon po sa lahat. Yan nga, meron tayong isang kandila. Antay-antay lang po natin yung iba na papasok. Para makapagsimula na po tayo ng prayer natin. Ang dasal. Anin lang natin yung isang Magandang, magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon. Ayan, pwede na tayong mag-prayer. Marami-rami na rin naman tayo. Pakita ko lamang po yung ibang mga gamit na naririto. May langis po dyan. Meron pong mutya sa uling. Ayan. Teka lang, ikuha ko lamang po yung iba pang mga gamit na yan, may langis po na panghaplas, mga gusto. Yan po ay bubuksan natin para mas malakas ang bisa. Lahat yan ay bubuksan natin. Ingatan lang na huwag matapon pag kayo ay nagpe-prayer, ano? At yung pinakang ano, isama po yung mga ganito. Para hindi kayo nalilito, hindi nyo na kung saan-saan pa hahanapin. Merong ganon, hindi makita yung taklob hanggang sa natapon na lahat. Nangyayari sa akin kasi minsan makukulit yung gabay ko eh. Okay? So, ito pong lahat ng mga langis na ito, bago po ako umalis, pumunta uling ospital, ay syempre, ito po ay ating babasbasan para na rin po sa lakas ng bisa kapag i kinakuan po, inihahaplas sa katawan. Yan. So, wag na po nating patagalin, ano? Yan. Basta yung pong inyong takip po, inyo pong basta lamang ilagay kung saan para hindi po kayo naghahanap. Yan. Tayo nagkakaroon pa ng oras. Marami pa rin tayong mga obligasyon sa buhay. Yan. Yung ibang mga langis, bukas na rin natin ano yung iba. Kasi nagmamadali rin tayo. Kaya antayin nyo lamang po ako at may kukunin pa akong mga gamit dito. Okay. <clears throat> Ito po yung mga gamit pa na naiwan dun sa aking yan, Archangeles at saka itong isa. Ilawan po natin para mas okay. Yan. Para mas kitang-kita nyo. Baliktaran, pwede nyo po itong screenshot pag gusto nyo. <clears throat> Kung sino man po magpapagawa ng habak, yung habak may, may mga sari-sariling kwarto o sari-sariling lalagyan, meron po akong kilala na magagawa niyan. Okay? <clears throat> Ilayo lang po natin ang mga mutya sa mga medalyon.
Yung mga singsing, ano po yan, may mga basbas na po yan. Ang ano na lang ay syempre, kayo na po ang bahalang magdebosyon para sa kanila. Pero yan po ay may mga kumpletong basbas na yan. Tsaka konsagra. <clears throat> Okay? So, sa makikinig lamang po ano, ng prayer natin. Okay? Depende po sa inyo. Basta po yan ay nandyan na. Siyempre, mga panarili nating gamit, pang proteksyon, ilagay na rin natin. So, kahit sa baba na lang ito muna. Okay? Um, <clears throat> sabay na rin kaya natin ang insiso at kamangyan. Ano, okay na pa rin?
Hindi. Mas gusto mo ba yung kalbo? Masarado na lang ang buhok.
Ito na po yung one, yung pinakang guard ninyo sa lahat ng lakaran. Lalo na kung kayo ay gumagawa ng maganda sa kapwa. Mas lalong lumalakas kapag gumagawa kayo ng mabuti. Dahil po si <clears throat> si San San ano ito? Si San Miguel Archangeles, tagapagtanggol po yan ng matutuwid na tao. Kaya pag lalong pag ikaw ay matuwid, mabuti kang tao, mas lalo kang ililigtas ng gamit. Yan. Salamat po sa mga nandyan kay Pete Bendy. Salamat po. Ah, hindi pa po tayo monetize dito. Mahirap talaga makamonetize dito sa ating ito. Lalo't hindi natin naaagapan ng pagla-live. <clears throat> Sige po, prayer tayo sa mga makikinig lang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, patuloyin mo po kami sa inyong napakagandang tahanan, Diyos Ama. Patawarin niyo po kami sa aming mga, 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 mga pagkakamali, pagkukulang. Ito pong mga narito ng mga kaibigan ko na naghahangad po rin ng mga uh, makapangyarihang gamit na ang kapangyarihang yon ay inihingi namin sa iyo ng pahintulot na palagi mo po itong dagdagan ng kalakasan, Panginoon. Ganun na rin po sa mga taong nagkakaroon ng mga matitinding sakit ay pagalingin mo po, O Diyos Ama. Nawa rin po ang aking mga kaibigan ay patuloy na manalig sa iyo at manampalataya. Bigyan mo po sila ng malalakas na pisikal at saka espiritual, Panginoon. Ilayo niyo po sila sa lahat ng mga kapakanan. Kami pong lahat, Panginoon, ay humihingi sa iyo ng pahintulot sa mga gamit na ito. At alam po namin at alam din po ng mga nakakakita na ang mundong ito ay napakagulo na, lalo na po dyan sa Israel. Marami pong nagiging gera. Kaya Panginoon, sana po ay mawala na po ang gerang yon at magkasundo-sundo. Kayo po, Panginoon, ang makakapagpawala ng lahat ng mga masamang pangyayari sa mundong ito. Kaya nga po, lubos kaming tumatawag sa iyo at lubos din pong nagpapasalamat dahil sa ligtas kami palagi sa anumang biyahe. Panginoon, maraming salamat sa biyaya at grasya sa araw-araw. Sa lahat po ng kalakasan, tibay ng puso. Sapagkat marami po na gumagambala, lalo na po sa mga taong kinaiinggitan. Panginoon, ikaw po ang magbigay sa kanila ng kagalingan sa pamamagitan po ng instrumento. Sa ngalan ng Ama, Espiritu Santo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasama kami sa iyong kaharian, sa hindi ng loob mo dito sa lupa. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Kami pagpatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. So, kami sa aming sala. Sa mga makapangyarihan, patawad po sa aming mga nagagawang pagkukulang. Salamat na rin po sa mga bago kong kaibigan, mga kaanak, kapamilya, Panginoon. Salamat po sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Aba Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Ay, sorry po. At ako'y medyo... Okay. <clears throat> Simulan po natin yung sa sumasampalataya na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao at na may ikatlong araw ay nabuhay na magmuli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng unang-una at magpasawalang hanggan. Amen. Good evening po sa inyo. Prayer muna po tayo at paglilinis ng ating mga kasalanan. Sa mga nakikinig lamang po, ito yun. Pwede niyong picturean din. Pambukas, paglilinis ng mga kasalanan. Ama Jesus, Ama Tuong di umaamin sila o Jesus na ibig magdala nga magkakawa ako biyas sa lang alam Jesus sa likamo so. Huwag ipahintulot na kami mapahamak o Jesus ko siya magpasama ng Diyos sa Obnebram. Sorry po, wala pa po tayo dito. Pambukas. Ito. <clears throat> Okay, magandang gabi po. Sorry po ha. Medyo nawawala tayo ng konti. <clears throat> Ito po, bukas na ito. Dios omnipotente dilisak me ipitriam traiditas Abraham Abraham Saram Maras Dios Espiritu Bernaba Sakto Luma Ius di Mao Mao Invisibilis A L B E Actin Uhay Akdang Akdang Ay Ay Ayan, sorry po. Na ano ko. Okay. Dios omnipotente dilisiak. Dios omnip... Ay, na, ano ko na po pala ito. Ay, hindi pa. Sorry, sorry.
Nagkakaroon tayo. Bukas ng pinto, Dios omnipotente, dilisak mi ipitria. Trainitas imbiat Abram Abra Nazar Maras Pilay Spirito Bernabal Sakto Odorabal Sakto Plumayus di Mao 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 Invisibilis A Elbits E Akim Ho He Ak Akdam Okdong I A I A I I A I A O A I A I I A I A O Ego dexit distis it de et spirito gusum inviolator um Dios super omnia. Exacto sesemeta sinato igusum o arbidius pater igusum Cornelis Deus Oleus igusum Deus Pater. Yan po, sorry po, sorry. Na ano tayo, nasusugod tayo. Wala tayo sa prayer, ano, sorry. <clears throat> Okay, medyo masama din ang ano ko. Nalulula ako. Pasensya na kayo. Labanan natin para makapag-prayer tayo ng mas okay. Okay? Sige po, sabayan niyo po ako. Kung kaya niyo, kung meron kayong mga kopya po nitong aklat na ito. Ito po ang tinatawag na lihim ng karunungan ng, ng, ng Diyos. Dios omnipotente dilisak may ipitrain trainditas imbiat Abraham Abraham Sarmaras Elias Espiritu Barnaban Sakto Adora Adorabal Sakto Lumayos di Imama Bisilis Alibit E aktim o he akdam okdom I A I U A O A I I A I A I O A I A O U Lamoro potentemente voluntas mei excelsis omni mandati ego dixit istis et Filii et Spirito igusum inviolato um Deus super omnia exacto susumeta sinato igusum o arbidius pater igusum ornet ornetis ornetis Deus Filius igusum dihiner od idus di. Nawawala talaga. Ay, kalaban kasi natin doon po sa ating pinupuntahan, puyat. Pasensya na po kayo. Okay. Kaya natin yan.
Dios omnipotente dilisak me ipitrem treditas enviat Abraman Bramnosar Maras Peleus Spirito Bernabal Sacto Colomaius Di Mao Maok Invisibilis e Elbits e Actim Ohe Ak Akdam Okdom I U A O I A I A I I A I A O U H Lamorok patenti minti voluntas mei exercis omnia mandati ego dixit listis ipilii spirito igusum inviolator um Dios super omnia. Filii Spirito igusum inviolator um Dios super omnia exacto sesemeta sinato igusum o arbidios pater igusum Ornelis Dios Peleus. Kaya sorry po. Talagang hindi tayo ganito sa ano, ano lang talaga siguro sa nakikita kong pangyayari ngayon. Tingnan natin. Kaya swerte rin naman tayo sa paglalakbay. Ayan, ito yung dahilan. No? Ito pong otso na ito, uh, lumalakas naman yung inyong uh, spiritual. Yun nga lang yung physical nyo, nagiging antukan, antukin. Pero marami ding umahadlang ng mga elemento pag itong otso. Marami ding makakalaban na ito ay sumasapi sa mga hayop o mga palaka na gumagawa yan ng paraan upang magkaroon ng dulas ang tao. Kumbaga yung katawan ng palakang yun ay gagamitin para lamang mapahamak ka. Yan. Okay. So, pasensya na kayo. Talagang ang orasyon natin ay medyo uh, dahil nga rin po, yun nga. <clears throat> Sa ulo naman natin to eh, kung bakit ngayon nagkagaya. Okay, Sakto Igusum o Arbidius Pater Igusum Ornelis Dios Peleus Igusum Dihiner Dios is Sakto. Okay po. Pasensya na po. Eh ano ko po yung aking kwan? Yung aking ko sa motor eh may tawag doon. Ibabalanse lang po natin ngayon. Medyo kwan ako ngayon bumigkas, ano, hindi katulad ng mga nakaraan.